Positibo ang Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command na hindi pa nakakaalis sa probinsya ng Sulu ang mga responsable ng pagpapasabog sa lugar noong linggo. Mula sa Zamboanga City, ito ang balita ni Dante Amento live. Dante, go ahead.
Yes, Angel, magandang hapon. Inaasahan ang mas maigting na opensiba ng Armed Forces of the Philippines laban sa bandidong Abu Sayyaf sa Sulu. Kasunod ito ng twin blast na nangyari sa lugar noong linggo. Ipinag-utos na rin ng Pangulo na pulbusin ang organisasyon ng ASG. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte.
I ordered you to destroy the organization. I'm ordering you now, pulpugin ninyo ang Abu Sayyaf by whatever means. Meron man tayong helicopter, may eroplano, may mga barko. Eh, yung mga bala natin dyan sa mga kanyon ninyo.
Sa kanyang pagbisita kahapon sa blast site, inihayag ng Pangulo ang walang awang pagpugot anya ng ASG sa kanilang mga bihag. Kaya naman gagamitin nito ang lahat ng asset ng pamahalaan laban sa teroristang grupo. Samantala, Angel, naniniwala ang AFP Western Mindanao Command na hindi pa nakakaalis sa probinsya ang mga sospek sa pagpapasabog. Agad na ipinatupad ang lockdown sa lugar upang maiwasan ang pagpasok at gayon din naman na makalabas ang mga notoryosong tao. Nasa full alert status din ang PNP bilang bahagi ng ipinatutupad na seguridad. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Colonel Jerry Besana, ang tagapagsalita ng AFP Western Mindanao Command.
I'm sure hindi pa. Ano din yan? Naka-close or naka-lockdown. I mean, dapat maintindihan din natin when we say lockdown, ano, medyo terminology namin sa military tsaka sa PNP. When we say lockdown, not necessarily na walang lumalabas or walang pumapasok. For as long as you're going there, going inside Jolo, kung legitimate naman or valid yung reason mo to go there.
Kabilang sa kinilalang sospek ng pagpapasabog si alias Kama na kapatid ni dating ASG sub-leader Suraka Ingog na napatay sa isang encounter noong August 27, 2018. Sinabi ng AFP na miyembro ng Ajang-Ajang Group ang ilan sa mga sospek na affiliated din sa Abu Sayyaf sa ilalim ni ASG leader Hatib Hajan Sawadjaan. Sa ngayon, inilabas na ng AFP ang pangalan ng lima nilang mga kasamahang nasawi sa nangyaring pagsabog.
At ito ay sina Sergeant Mark Des Simbre, Corporal John Mangawit Jr., Corporal Maynard John Usir, Private First Class Alison Ayuman at Private First Class o Private Herman Bulay Bulay. Inihatid na rin kanina, Angel, ang mga nasabing sundalo na nasawi sa Sulu sa kanilang mga probinsya sa pamamagitan ng C-130. Yan muna ating update. Balik sa iyo, Angel.
Maraming salamat sa iyo, Dante Amento.